Hello, hello, mga katigs. Ito yung lunch namin ngayon. Chicken wings. Yung medyo maanghang yung sauce niya yan. Onion ring. At saka mac and cheese yung kanin namin. At saka ito, short ribs. <laughs> Yung sinasabi ko ito, ito na naman yung sinasabi kong ano, short ribs pero walang ribs. <laughs> Yung napakalambot. Ayan, napakalambot. Yung sabi ko nung malulusaw sa ano, ayan, ang lambot, ayun, oh. Ito yung pagkain namin ngayon. Itong hinanda nila, kaya kailangan apresyaren tayo tin sagana da. Tsaka yung aming ano, soup ay cauliflower soup. Yan, namumuti, cauliflower soup. At saka ang aking panulak ay ito. Lagay ko sa harapan. Pinya, piña colada. <laughs> Patikim ng pinya, ayan. Pinagpapawisan yung baso. Kasi nilagyan ko ng maraming ano, maraming yelo. Ayan. Okay, okay. Bye-bye, mga katigs. Lamon na tayo. <laughs> Babu. Ayan.